Whenever, whenever, whenever,
<coughs> Oh.
whenever,
Ay, may tumutunog dito.
whenever,
Ubos pa lang ngayon. Ubos pa lang. Parang may wini-wini na ngayon. Kilala ko yung boses na yun eh. Okay, ang aga ng nagwini-wini na yun.
Ah, may tubig na malamig ka dyan, ay.
Huwag mo buksan! Huwag mo buksan ang rep.
Bakit naman?
Eh, ano, August pa lang ngayon eh.
Ano mo kinalaman ng August pa lang ngayon sa pagbubukas ko ng rep? Bubuksan ko muna.
Wag, wag, wag.
Bakit ba? Eh, mangin ko August pa lang. Nagbubukas lang naman ako ng rep eh.
Eh, huwag mo buksan yan. Basta bawal muna huwag buksan yan ngayon. August pa lang ngayon eh.
Bakit? Nawawa kayo. May, wala kasi tubig na malamig. Buksan ko na.
Hindi, oh, sabi wag buksan. Oh.
Parang kilala ko yun ah.
Iwan mo, kanina ko pa narinig ka, pabuksan sa'yo kasi narinig ko yung wini. Eh, August pa lang ngayon, di ba?
Kanina pa.
Oh, sabi huwag mo na buksan.
whenever.
Hmm.
Gastos.
Sabi na sa'yo eh. Ang kulit mo, buksan mo eh. August pa lang eh. Lumalabas na yung mini, mini, never I am with in a minute. <laughs> Di ko nga alam yung kanta na yun. Pero alam ko yung simula, wini daw eh. Kanina, kanina ko pa naririnig yun. Kahit anong gawin ko talaga naririnig ko yun.